So magandang hapon mga kapangandoy, uh, welcome back tayo sa ating panibagong episode.
S D J
At panibago naman ating spearfishing. Pasensya na po mga kapangandoy na matagal tayong hindi nakapag-dive. Gawa ng panay maalon dito sa amin at panay ulan. At nung tumila naman yung ulan dito at kumalma na yung dagat ay nagka ano din tayo. Nagkaroon tayo ng lagnat at ubo at medyo paos-paos pa nga tayo ng konti. So maraming maraming salamat sa inyong todo suporta dyan sa aking mga secret viewers at sa ating mga O F W at sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo sa inyong todo suporta sa aking channel. So ngayon nandito tayo ay medyo malabo, may kalabuan yung dagat natin at medyo maalon ng konti. Kaya magko-quick dive lang tayo. Hindi tayo ngayon makapag pamana ng matagalan, gawa na yung medyo masama pa yung pakiramdam natin.
S D J
At gusto ko lang na ano, makapag-dive para mawala itong ubo ko. At sana'y kahit na makahuli naman lang tayo ng isang kulambutan at pakaulam tayo para makahigop ng sabaw. So maraming salamat sa inyo at abangan nyo lang ako doon sa laot. Mag-susolo dive po tayo. Gawa nang wala tayong kasama ngayon dahil na mayroon ding mga inaasikaso iba yung mga kasama ko. Okay, abangan nyo lang ako mamaya doon sa ating spot mga kapangandoy.
Okay, nakauwi na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Uh, shoutout nga pala kay Archie Masamayor, kay Kapising, kay Amulit Spearfishing Trip, kay uh, Team Jerry Spearfishing. Uh, shoutout sa inyo. Uh, thank you Lord sa biyaya na binigay mo sa akin kagabi. Uh, yung hinihiling natin sa inyo ay isang piraso lang, pero binigyan mo ako ng apat na kulambutan at isang isda. Okay. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya na binigay mo sa akin. At sa mga secret viewers ko dyan at sa aking mga subscriber, ay maraming maraming salamat sa inyo dyan, sa ating mga O F W. Ay maraming salamat din sa inyong lahat. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. Thank you for watching mga kapangandoy. Mabuhay tayong lahat and God bless us all.